Hello, ako si Jessica. Ito ay Yummy Yema. Yummy Yema. Ang Yummy Yema ay isang orihinal na produktong Pilipino. Ito ay gawa sa natural at masustansyang gatas upang mas maging masustansya. Ang Yummy Yema ay hinaluan ng malunggay. Ito ay may iba't ibang masasarap na flavor tulad ng langka, ube at mani. Ang problema, ang table sa ibaba ay nagpapakita ng Yummy Yema. Maaaring maging puhunan sa pagsisimula ng negosyong ito. Ang Yummy Yema ay maaaring ibenta sa halagang 20 piso sa bawat isa. Kung maubos ba lahat ng ginawang produkto sa araw-araw, ito ay magkakaroon ng lingguhang kita ng 100. Ipinapakita ng sumusunod na graph at puhunan at maaaring maging kita.